Inispluk ng talent manager na si Ogie Diaz sa kanyang vlog na magkaiba raw ang nakarating sa kanyang kasagutan tungkol sa estado ng relasyon nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Matutuloy pa rin umano ang kasal nila sa Madrid sa September at baka may wedding jitters lang daw si Bea. Ayon sa isang source, pero say naman ng isang pang source ni Ogie ay hiwalay na umano talaga ang dalawa pero sinusuyo pa rin ni Dom si Bea para magkaayos sila. Ayan.
Ayan, di ba?
Ayan.
Para iba-iba nakakarating kay Papa O, di ba?
O, dalawang version.
Oo. Pero yan, kung matutuloy ang kasal, nasabi nga sa September 4, at ang sabi pa friendship sa Madrid, di ba? Doon daw ang kasal. Kung matutuloy at kung may problema nga sila sa kanilang relasyon, ibig sabihin na ayos. Pero kung di matutuloy ang kasal, totoo nga na hiwalay na. Kasi iba-iba yung sources na
Siyempre.
Oo.
nagparating sa kanya ng dahilan, eh, di ba? Pwede tuloy ang kasal, hindi hiwalay. Meron nagsasabi, hiwalay na.
Oo, pero alam mo, yung soyo factor na sinusuyo ni Dominic si
Ayun.
Dominic.
Bea, yun ang talaga ang dapat gawin ni Dominic, di ba?
Correct.
Oo.
Kung totoong nagkakalabuan sila, yun.
Correct. Pero sabi nga ni Papa O, 'di ba, sa pagitan ng January, 'di ba? Kasi ang pinaka-last posting ni Bea yung Japan nila.
Okay.
'Di ba? So ang sabi ng source naman ni Papa O is before sila pumunta sa Korea, which is January 26, nagpunta sa Korea si Papa O eh.
Okay. Oh.
Nasa pagitan ng 20 to 21 daw nagkalabuan.
Na ng
Ayan.
Oo.
January.
Oo, ng January. After nung Japan na yon.
Okay. Oh.
Oo.
Kasi nga, syempre ang mga netizens, mapagpansin yan eh.
Mm.
Kapag ka napansin nila na, oh, bakit hindi nasuot yung engagement ring?
Mm.
Samantalang dapat, since engaged na sila, dapat naman suot.
At
Eh what if naghugas ka ng plato, bawal maano yung ano mo, tatanggalin siya.
Oo. Hindi, at ang pagdududa, Kuya Roldan at Kuya Romel, is lalo pang umigting nung nagkaroon ng get-together itong magbe-best friend si Bea So, si Dimples Romana at saka siya.
Ah.
Bea So?
Bea.
Oo, Bea So is ano nga, ano niya
Ah, yung sa
Ah,
eh.
PBB.
talaga?
Oo, PBB. Best friend niya yun eh.
Kaibigan nila
Tsaka si
Ah.
ni Bea.
Dimples, silang tatlo. So
Hindi ba
Ay, gano'n.
parang Bea So, yung dati sa PBB, ano Sai?
Bea Say? Ay, Say Alonso pala yun. So, nagkita-kita sila.
Bea Sai.
Tapos?
Tapos,
Nagkita-kita sila, nagkaroon sila ng kumbaga get together na magbe-best friend.
okay.
Di ba pag may mga ganong ano, baka nagkakaroon ng hingaan ng problema. Yun ang mga pagdududa dun sa mga netizen na nag-aano dun ha.
At saka pag alam mo, di ba sa ganyang pagtitipon, pero hindi ko naman inano kay Bea to ha, yung halimbawa yung lasing na lasing,
Oo. Kaibigan mo. Oo, oo. Mm.
Ayan, oo.
ganon, di ba yung nagpapakalunod sa alak habang nagbabanding, eh, parang may pinagdadaanan, di ba?
Correct.
Correct,
Oo.
Tapos at sa pagbabanding nilang gano'n, kapag kalasing-lasingan, napapakwento ka na talaga yung mga sentiments mo o kaya sama ng loob, di ba?
Oo.
Doon malalaman.
Kasi merong sikat na actress din, friendship,
Mm.
Ah, yung item, di ba?
ha? Dala na ba natin to?
Oo, alin?
Ah, sige, hindi pa.
Yung sikat na actress na talagang naglulupasay, nag-iiyak, talagang nagwawala.
Ay, oo. Oo. Correct.
Nung nalasing na siya kasi may pinagdadaanan.
Na yung pala, hiwalay talaga.
Mm. Oo.
Ah, na blind item na natin.
Oo, parang gano'n.
Di ba tayo pag may pinagdadaanan, parang yung mga best friends natin gusto Nating makita,
Ayan, oo. Oo.
Ah, ah.
nagre-regroup tayo, 'di ba?
Correct.
Ay, ganon?
Oh, yun, oo.
Kagaya sa Wednesday, magre-regroup tayo, di ba?
So, sino malalaglag?
Correct. <laughs>
Charot!